Kapag ang isang sanggol ay nagsimulang maging mapili sa pagkain, ito ay isang hamon na madalas na kinakaharap ng maraming magulang. Ang bawat subo ay tila isang labanan, at madalas, may kasama pang iyak, pagtaboy ng kutsara, o di kaya'y pagtatapon ng pagkain sa sahig. Ngunit tandaan, normal lang ito sa paglaki ng isang bata. Bahagi ito ng kanilang paglalakbay sa pagtuklas at pag-aangkin ng kanilang sariling kagustuhan. Kaya naman, narito ang ilang mga tip na makakatulong sa inyo upang mapagaan ang karanasang ito at matulungan si baby na maging mas masigla at masaya sa pagkain. Una, mahalagang maunawaan na ang pagiging picky eater ng isang sanggol ay hindi nangangahulugang sila ay may problema. Sa katunayan, ito ay natural na bahagi ng kanilang pag-unlad. Kapag nagsisimula pa lamang silang tumikim ng mga bagong pagkain, maaaring may mga lasa at tekstura na bago para sa kanila. Minsan, kailangan nilang malasahan ng maraming beses ang isang pagkain bago nila ito tuluyang magustuhan. Kaya't huwag agad sumuko kung hindi nila nagustuhan ang pagkain sa unang subok. Isa sa pinaka-epektibong paraan ay ang pagkakaroon ng regular na iskedyul sa pagkain. Ang mga sanggol at bata ay mas natututo kapag may routine. Magtakda ng oras para sa almusal, tanghalian, hapunan, at mga merienda. Kung alam ng bata na may inaasahang oras ng pagkain, mas madali silang mahihikayat na sumubok at kumain. Iwasan din ang pagbibigay ng merienda o gatas malapit sa oras ng pagkain, dahil maaaring mabawasan ang gutom nila at mawalan ng interes sa pagkain. Gawing masaya at walang pressure ang oras ng pagkain. Iwasang pag-alitan, pilitin o takutin si baby na kainin ang pagkain. Sa halip, gawing positibo ang bawat karanasan. Hayaan siyang mag-explore, pwede niyang hawakan, amuyin, at tikman ang pagkain sa kanyang sariling paraan. Minsan, ang mga bata ay mas natututo kapag nakakaramdam ng kalayaan at kontrol sa kanilang mga pagpipilian. Subukan ding gawing kaakit-akit ang paghahain ng pagkain. Maaari mong paglaruan ang itsura ng pagkain, gawing makulay gamit ang iba't ibang gulay at prutas, o mag-shape ng mga cute na larawan gamit ang kanin, itlog, at iba pang pagkain. Ang mga sanggol ay likas na naaakit sa mga bagay na makulay at kakaiba, kaya't gamitin ito upang mahikayat silang tikman ang pagkain. Isa pang mahalagang tip ay ang pagiging modelo ng magandang kaugalian sa pagkain. Ang mga bata ay mahilig manggaya, kaya naman kung makikita nila ang kanilang mga magulang o kapatid na kumakain ng gulay o prutas na may ngiti at sigla, mas malaki ang posibilidad na susubukan din nila ito. Magkwento tungkol sa pagkain, ipaliwanag kung bakit ito masarap at mabuti para sa katawan. Halimbawa, ang carrots ay magpapalinaw ng iyong mga mata, o ang broccoli ay pampalakas ng katawan.
Panipi. Huwag matakot na ipakilala ang pagkain ng paulit-ulit. Ayon sa mga pag-aaral, maaaring kailanganin ng bata na makita o matikman ang isang pagkain ng 10 hanggang 15 beses bago nila ito matanggap. Kapag tinanggihan ni baby ang isang pagkain, huwag agad tanggalin sa menu. Subukan uli sa ibang araw, maaaring may pagbabago na sa kanyang panlasa o pakiramdam. Mahalaga rin ang pagbibigay ng pagpipilian. Sa halip na sabihan si baby ng, "Kainin mo ito," maaari mong itanong, "Alin ang gusto mo, kalabasa o carrots?" Sa ganitong paraan, nararamdaman niyang may kontrol siya sa kanyang kinakain, at mas nagiging bukas siya sa pagsubok ng mga bagong pagkain. Ang laki ng serving ay dapat ding isaalang-alang. Para sa mga sanggol, sapat na ang maliit na bahagi ng pagkain. Huwag pilitin ubusin ang lahat sa plato. Hayaan si baby na magdesisyon kung kailan siya busog na. Sa ganitong paraan, natututo siyang makinig sa kanyang sariling katawan at maramdaman ang gutom at pagkabusog. Iwasan ang paggawa ng hiwalay na pagkain para kay baby tuwing may ayaw siyang ulam. Mahalaga na maipakilala siya sa mga pagkain na kinakain ng pamilya upang masanay siya sa iba't ibang lasa. Pwede mo lang gawing mas malambot o mas maliit ang hiwa ng pagkain ayon sa edad niya, ngunit siguraduhin na may kasamang gulay, prutas, at iba pang masustansyang pagkain sa bawat kainan. Gamitin din ang pagluluto bilang bonding moment. Habang lumalaki si baby, isali siya sa paghahanda ng pagkain. Kahit simpleng paghugas ng prutas o paglagay ng sangkap sa mangkok, malaking bagay na ito sa kanyang curiosity. Kapag siya ay naging bahagi ng proseso, mas nagiging interesado siyang tikman ang pagkain. Kapag patuloy pa ring mapili si baby kahit na lahat na ng ito ay nasubukan, subukang ihalo ang mga bagong pagkain sa mga paborito niyang pagkain. Halimbawa, kung gusto niya ng sopas, maaaring ihalo roon ang maliliit na hiwa ng gulay. O kaya naman, gawin ang mashed na gulay at ihalo sa kanin o sa paborito niyang sabaw. Sa ganitong paraan, unti-unti mong naipapakilala ang mga pagkain sa kanyang panlasa. Maging mapanuri din sa pagbibigay ng inumin. Ang sobrang juice o gatas ay maaaring magdulot ng kawalan ng gana sa pagkain. Limitahan lang ito ayon sa rekomendasyon ng doktor, at hikayatin na uminom ng tubig sa pagitan ng pagkain. Kung may mga pagkain na talaga namang ayaw ni baby, igalang din ang kanyang desisyon. Maaaring may dahilan siya, baka hindi pa handa ang kanyang panlasa, o may hindi maganda siyang karanasan sa pagkain. Iwasan ang pagbibigay ng premyo kapalit ng pagkain, tulad ng, "Kumain ka ng gulay, bibigyan kita ng tsokolate." Ito ay maaaring magdulot ng maling pananaw ukol sa pagkain, na ang masustansyang pagkain ay parusa, at ang matatamis na pagkain ay gantimpala. Kapag may mga bisita o nasa labas, huwag masyadong bigyan ng pressure si baby na kumain ng marami. Sapat na ang matikman o mahawakan niya ang pagkain, lalo na't bago ito sa kanya.
Ang mahalaga ay ang unti-unti niyang pagtanggap sa iba-ibang pagkain, hindi ang dami ng nakakain niya sa bawat kainan. Pagdating naman sa gulay at prutas, subukan ang iba't ibang paraan ng pagluto. Maaaring may gulay na ayaw niyang kainin kapag nilaga, ngunit gustong-gusto niya kapag pinirito o inihaw. Maging malikhain sa paghahain, pwede ring gawing smoothie, salad, o ihalo sa tinapay ang mga prutas at gulay. Ang pag-uusap ukol sa pagkain ay mahalaga rin. Habang kumakain, pag-usapan ang kulay, amoy, lasa, at hugis ng pagkain. Tanungin si baby kung anong lasa ang nararamdaman niya, at hikayatin siyang ilarawan ito. Sa ganitong paraan, mas nagiging pamilyar siya sa pagkain at natututo rin ng mga bagong salita. Iwasan ang sobrang gadgets o panonood ng TV habang kumakain. Ang pagkain ay dapat gawing sandali ng pagtutok at pagdama sa bawat subo. Kapag distracted si baby, mas mahirap para sa kanya na mag-focus at matutong kumain ng tama. Kung minsan, ang picky eating ay may kaugnayan din sa paglaki ng ngipin, pagkapagod, o pagkakaroon ng sakit. Kapag napansin mong palaging tinatanggihan ni baby ang pagkain, at may kasamang pagbabago sa kanyang kalusugan o timbang, mabuting kumonsulta sa doktor o pediatrician. Mahalagang tandaan na ang bawat bata ay may sariling bilis ng pagtanggap sa pagkain. Ang mahalaga ay ang patuloy na suporta, pagmamahal, at pag-unawa mula sa mga magulang. Sa pagdaan ng panahon, unti-unti ring magbabago ang panlasa ni baby at matututo siyang tangkilikin ang iba't ibang pagkain. Bilang panghuli, bigyang pansin ang tagumpay, gaano man ito kaliit. Kapag sumubok si baby ng bagong pagkain, purihin siya at ipakita ang kasiyahan. Ang positibong reaksyon mula sa magulang ay nagbibigay ng kumpiyansa sa bata na maging bukas sa pagtikim ng iba pang pagkain sa susunod. Sa pagtatapos, tandaan na ang pagiging picky eater ay isang yugto lamang. Sa tamang gabay, pasensya, at pagmamahal, malalampasan din ito ni baby. Maging matyaga, maging malikhain, at higit sa lahat, gawing masaya at makabuluhan ang bawat kainan. Sa ganitong paraan, hindi lamang masusustansya ang kinakain ni baby, kundi magkakaroon din siya ng masayang alaala sa bawat hapagkainan kasama ang pamilya.